Miyerkules na naman. So ayan, magluluto na naman tayo. Inuna natin ang pugo. Ayan. So sa pagluluto pala nito at sa paggawa ng harina o yung ating powder na paglalagay ng ating kwek-kwek pugo, ay huwag masyadong malabnaw. Dahil pag malabnaw, may mga ganitong mangyayari, may mga lutang-lutang. Ayan. Ito yung mga lutang dyan, yung mga nakalutang na yan. Ayan yung mga sobra. Ibig sabihin, hindi ganun kalapot yung ating uh, breading, yung ating pagmimix. So kapag ka may, malapot ng konti, hindi yan magkakaganyan yung mga lutang-lutang na yan. So dahil yan sa hindi gaanong malapot yung ating pagmix. So ayan, ayan lang muna sa ngayon. So pagkatapos ito, susunod na natin yung malalaking itlog. So ayun lang guys, maraming salamat sa panonood.